Ano kami ni Commander, breakfast. Ayan, may pritong baboy ako. Nilagang pata at ginisang gulay. Yung kanin namin. Wow. Thank you very much sa Lord sa blessing. Kakain na kami ni Commander. Ayan si Commander. Ayos na. Let's eat, mang. Let's eat, guys. Kakain na tayo. Ito. Yung mga ulam namin ni Commander. Meron pa kaming pata. Dito nga pala yung aming sausawan. Hindi lang makikita yung aming sausawan, guys. Sausawan yung sausawan. Sausawan na naman yun. Ayan. Sausawan namin nandiyan sa gilid. Kain tayo. Let's eat, mga idol. Kain na naman kami ni Commander.
Grabe. <laughs> Akala mo kumain na eh, no?
Bakit? Kain na tayo. Sausawan pa lang, sili na.
Sausawan pa lang, sudan na.
Ayan. Para makita niyo yung sausawan natin. <clears throat> Tago eh. Ayan pala to. Yan.
Ginoo ko santil mo.
Ah, idol.
Hirap na itong kinabuhi nitong daghang left and right.
Kita nang kita na yung aming ano, sausawan. <laughs> Saan tayo sa sausawan, ano? Ay, ang sarap ng baboy. Itong. Ang baboy. Pababoy, oh. Pata. Ba? Tama.
Okay.
Maraming kanin. Ang laki ng pata, oh. Dami. Oh. Ito no. Ito. Laki. Lambot.
Wala na bang init tubig?
Konti-konti na. Lagay ko dun sa lababo.
Ano meron dito?
Lagay ko.
Hindi yung pinuno.
Baka kailangan ko ng ano. Baka lang.
Sarap. Gulay, sayote. Sarap. Baboy. Baka.
Ang sarap ng pagka-slice. Tama lang, no?
Pagka?
Slice.
Pina-slice mo?
Ikaw? Manipis sa pagka ano, ito masarap na ito.
Baka mo isa.
Para bang gusto isa.
<laughs> Baka mo isa, baon mo isa. Ito lang pala lahat yan. Ay. Sarap.
Mouth watering ka talaga. No? Sarap. Gusto mo na? Ayaw ko na.
Mm-hmm.
Ah, gusto talaga titira eh. Ah. Sarap. Full pack talaga. Ganyan lang pala. Hindi na prito, no?
Mm-mm.
Baboy.
Ano lagyan ito mo breading mix?
Hmm?
Breading mix.
Hindi ah. Harina.
Gano'n sa rin na
Gusto ni Commander niluto ko.
Po. Ako.
<laughs>
Ang kakain ko siya.
Ka. Yan naman nasa isip ni Commander, guys. Tataka na ako dun sa mga binibigkas na hindi na nadidinig. <laughs> Basta ito. Hmm? Ga, boss na tayo pagkain. Maraming salamat sa inyong lahat. Mamaya, continuation yung paghugas ng plato. Talaga yung aking routine.
Ano ba yan? Tabernacle.
Kain ka pa.
No?
Hmm?
Thank you. Baon ko pa.
<laughs> Yun nga guys, Commander talaga nagre-request na naman ng babaunin. <laughs> Ay, maghugas tayo guys ng plato. Hugas na naman tayo guys. Kaya ba? Busin mo.
Dami.
Ano mo, may nagkakape na. Ito pa rin inubos, no? Kalahati lang.
Dami.
Masarap naman ang kape. Pareho pa rin dito ng kape. Kape pa rin.
Dark coffee.
Ha?
Dark.
Dark na mga pait.
Pagkain ko.
Tinakpan mo naman yung ano ko. Tinakpan mo naman.
Ay, sorry na. Sexy kasi ako na. Parang nag-iisip akong bilbil pa.
Idol, ito. Kape na naman tayo. This is always na lang, ha?
Ah. Bilit na bilit ko pag hindi ako nagla-lunch.
Ganda. Kain ka lang kain sa umaga, hindi ka naman nagla-lunch eh. Liliit naman siya eh. Di ba? Yes. Kontrolin mo yung umaga. Umaga at hapunan. Eat well and eat more. Eat well and eat more.
Kita.
Tapos na mga idol, naghugas ako. Thank you very much sa inyong panood.